Ah, okay, no, it's fine. No, no, it's fine.
Hello mga kamars! Ayan! Hello po sa inyo. Welcome to my channel, CathZarap T V. Ayan. Ngayon po is, um, magtataka kayo kasi hindi tayo magluluto ngayon. So, ang gagawin natin, kakain lang tayo. Kakain tayo sa isang five-star hotel. So, samahan nyo ko guys. Pupunta tayo sa Anantara Hotel, Mangrove Eastern Anantara Hotel dito sa Abu Dhabi, okay? Samahan nyo ako, magpapa magpapataba tayo ng todo, kakain tayo doon, okay? See you there! Bye! Hello! Yan, mga Mars! Ayan, good evening. Ayan, kung napapansin nyo po, andi dito ngayon sa Mangrove Eastern Hotel. Ayan, ayan, sa likod ko. Diba? Nandito tayo ngayon hindi para magluto, kundi kumain. Ayan, kakain naman tayo kasi uh, I was invited for a visit. So, titikman natin ang kanilang seafoods night. So, papakita ko sa inyo kung ano yung mga nandito ngayon, ano mga specialty nila, okay? I'll see you.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why. Hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel.
Nyakota?
Can I go down?
What's this?
This is creme brulee. Creme brulee.
Okay. That's it. Para maipakita ko sa boss ko. Hmm. Diba? Ang sarap. Stop muna tayo sa pagluluto. Kasi ngayon is...
And, uh,
Wow, salad. Totoo ba yan?
and, uh, yes.
<laughs>
Is it spicy?
Uh,
What is the, how spicy? Very spicy?
first plate. Sushi. Sushi, mga Mars.
Meron akong,
Guys, grabe.
kasi baka ano rin eh.
Ang sarap.
Yun. Maganda yung eskwelahan nila
Sobra.
Naalala mo yung ano, napunta na sa Banyas Hill?
ngayon.
Sushi pa lang to ah.
Nung year na yun, itinransfer ko yung ano ko.
Unang plate pa lang to, guys.
Kasi sabi nga lilipat. Ah, Banyas doon yung, oo, doon. Pero lilipat sila, di ba may sarili sila?
Mm. Next plate.
Grabe inggitin ng asawa.
Kagalit na sa akin. <laughs>
Oh. Pero dapat talaga siya ang kasama.
Oh.
Guys, next plate. Tingnan mo naman, no? Tahong. Ito. Oh. Hmm. Kain muna tayo.
Inggitin ba yung asawa?
<laughs>
Yung mga taga farm mo, mga farm na taga.
Ano, ano, ano naman si ano, yung si Teacher Roxanne.
Mm.
Siya isa siya sa pinakamagandang, magaling na teacher dyan. Ano, sina Tita Ate Lud, Tita, uh, Tita Ludi, yung mga nagtipick up dati.
Ang sarap. Grabe.
Mm.
Namatay, namatay na siya eh.
Ang sarap.
Bakit?
Parang kulang-kulang ganyan. Tapos ang dami mga issue. Nag-walk out. Kasi parang nagsawa na si Teacher Rose na si ano ba, yung pinaka-principal nila na mag-ano sa mga parents.
Mm, principal.
Kaya yun, parang to assure sa mga parents na ayos na yung license. Kaya kasi syempre mga parents, baka ano sila na, na baka mamaya hindi ano yung license, baka hindi ma-credit sa sa ano natin.
Nung, nung lumipat ang anak mo ng Pilipinas, hindi sila nagka-problema sa form, ano yun?
Yung form one three seven, wala, wala naman.
one three seven? Alam mo bang ang anak ko hindi pa... Kaya pala yung needle nagkalat. Pagkakagamit niya ng isa,
Mm.
Ako na, ako na.
akala niya kalapad.
Disposable na.
Hmm.
Diyos ko po.
Ako maninibago na naman. Pero sa, ano naman, pero para sa kapatid, parang gusto din siya
Sarap.
Hmm.
maging in-depth, lalo pa't lalaki.
Sabi ko nga, gusto ano? Ang laki-laki nila. Walang kabait-bait.
Ganun, ganun nga. Ganun kami. Kaya yung
Nandang mo na.
Hmm, wala talagang
kaya kaya nag ano, mas nag-open up sila sa pag sinasabi ko sila, sa panganay ko, no,
Hmm.
Guys, tikman natin to.
Hindi naman.
Parang ang tamis.
Yung sa kanya talagang ano, pagdating sa
Oh. Ang
madisiplina.
pag-aaral.
ganda, no?
Hmm.
Bakit hindi ko nalaro ka ng laro? Sabi ko, I have to play.
Wala na.
Sabi ko, bakit sabi niya, sabi niya madinig ko, eight pa. Sabi ko, ang dami na ang gagawa niya mamaya.
May ganyan subject sila ng grade grade five.
Sarap.
Nabali ko talaga yun.
Hindi ko alam ang mag
Hindi ko, hindi ko alam nabali ko.
Ako, ako yung hindi masyadong uh, ano naman, bakit nag ten years old.
Hindi ka namamalo. Saan sila nag-aral? Sa P E.
Ang konti mo kumain, pane.
Nung inuwi namin sila sa Pilipinas, parang biglang-bigla silang
Kumain ka lang. Feel at home.
Hmm, dito rin yung
Hello mga kamars! Ayan, good evening. Ayan, nandito na po ako sa bahay at talaga nga namang busog na busog ako. Nakita nyo naman yung mga kinain natin kanina talaga. Napakasarap. Talagang mga masasabi mo eh, uh, pang five star hotel nga yung lasa ng mga kinain nating seafoods kanina. Kaya medyo parang Mabigat ang batok ko. So, iinom muna tayo ng Arctic Sea Fish Oil para pang-neutralize sa kinain ko kanina. Okay? Salamat sa pagsama sa akin, guys. Sana nag-enjoy kayo at sana natakam din kayo sa <laughs> mga kinain natin kanina. So, hanggang sa muli. Please, please, kung nagustuhan niyo po ito, don't forget to like, share, and um, subscribe on my channel, CathZarap T V. See you mga kamars! Good night!